Mainit na pinag-uusapan ngayon sa social media ang aktres na si Kim Chiu matapos kumalat ang mga intrigang kaya hindi pa nila inaamin ni Paulo Avelino ay dahil sa ate ng aktres na tutol sa pagpasok muli sa isang relasyon si Kim Chiu matapos maloko ni Xian Lim. Tila mahihirapan pa ngayon ang aktor na si Paulo Avelino sa kanyang panliligaw sa aktres host na si Kim Chiu dahil bantay sarado umano ito ng ate ng aktres na si Lakam. Hindi naman ito nakakagulat dahil sa matinding pinagdaanan noon ni Kim Chiu kay Xian Lim kung saan tila nasayang lamang ang mahigit dekada nilang relasyon. Tila binabantayan umano ngayon ni Ate Lakam ang mga lalaking lumalapit kay Kim Chiu at kinikilatis itong mabuti para hindi na maulit ang nakaraan kung saan naiwan lamang na luhaan ang kanyang kapatid. Kaya naman tila hindi ito pabor para kay Paulo Avelino ngayon na siyang nanliligaw sa aktres. Samantala, hindi naman ito nagustuhan ng mga tagahanga nina Kim Chiu at Paulo Avelino dahil parehong nasa tamang gulang at pag-iisip na ang dalawa at hindi na kailangan pang diktahan kung ano ang dapat na gawin at kung ano ang hindi. Sa kabilang banda, may mga nagsasabi naman napakaswerte ni Kim Chiu sa kanyang ate Lakam dahil hindi siya nito pinapabayaan. Hinala naman ng maraming mga netizens na ito na ang dahilan kung bakit tila nag-aalangan pa sina Kim Chiu at Paulo Avelino na umamin sa publiko patungkol sa kanilang relasyon. Kaya naman idinadaan na lamang umano ng dalawa sa kanilang mga titigan at sa pagpapakita ng emosyon sa mga eksena na kanilang pinagsamahan. Ano ang sa inyo sa balitang ito?